Sobrang init. So time check muna natin is four thirty-nine. So ayan, four thirty-nine na ng hapon ha. Sobrang init pa rin. Tingnan nyo yung gaano ka-dry yung ano. Sobrang tuyo mga idol oh. Yan oh, tuyong tuyo. Grabe. So ayun oh, dinadaanan na lang ng mga kambing. Okay, magandang hapon mga idol. Ayan, sobrang init. So time check muna natin is four thirty-nine. So ayan, four thirty-nine na ng hapon ha. Sobrang init pa rin. Grabe. So ayan, uwian na tayo mga idol. At dito tayo dadaan sa may shortcut as usual. Ayan oh. Medyo luminis dito. Dati may mga basura rito, puro basura. Ayan, okay na. Ayan, oh, titinda pa ng alimasag. So itong bandang kanan natin, yan yung ano, Cavitex. Ayan oh. Yan ang Cavitex. Going to Manila. Yung salubong natin going to Manila, and then yung papunta ron is going to Cavite as usual. Kabu-, Cavite, ah, Cavite. <laughs> Ito, dahil mga isda rito sigurado. Ang dami mga bangka rito. So, ang init, grabe. Ito, itong lugar na to, tingnan nyo naman mga idol, oh. Tuyong-tuyo na. Dati pag dinadaanan ko to na medyo tag-ulan, talagang ah, ano to, talagang matubig pa to. So ano pa ng dagat yan eh. Yan oh. Grabe oh, tuyong-tuyo na oh. Ganyan kainit ngayon.
A few moments later.
So ayan mga idol, ayan, nakikita nyo to. Dati, ah, ano to, basang-basa to rito, talagang ano, marami pang ano to rito. Ayan. Ayan, dati talagang basa ng tubig to rito. Ngayon tingnan nyo naman, tuyong-tuyo. Ayan oh. Grabe oh. So tingnan nyo yung lupa oh, bitak-bitak. Tuyong-tuyo lahat. Tumbahan pa yun oh. Tingnan nyo yung gaano ka-dry yung ano, sobrang tuyo mga idol oh. Ayan oh, tuyong-tuyo. Grabe. So ayun oh, dinadaanan na lang ng mga kambing. Tingnan natin kung gaano kalutong tong ano. Oh, grabe lutong, sobrang tuyo, natuyo talaga siya. Oh. Hmm, patay na patay. Grabe. So ayun, sobrang tuyo na nga ayan, kaya nalagas na lahat. Dati maraming ibon dito eh. Yan, daanan talaga to ng mga tao, mga nagmumotor, ayan oh.
A few minutes later.
So dito ayan, sa bandang side niya, sa may bandang kaliwa natin, ayan, talagang ah, tubig dagat yan. Ayan, nagsiselfie pa si kuya oh.
So tara na, let's go mga idol. Ay, mga bata pa oh. Nagsasaranggola. So ayan, uh, tara na mga idol at dahil sobrang init, uwi na tayo at mahirap na. Let's go!